Alright, another pop series na naman. So ito po ay Vespa Primavera. Ayan, so 150 ABS. Okay, ito po ay nasa 2,000 kilometers pa lang ang kanyang odometer. Ayan, tingnan natin. 2,196. Okay, so nakababa ngayon yung kanyang tangke. By the way, yung tank nito is plastic. Okay, so andito yung tangke. Ayan, makita nyo nakababa. Okay, at andito yung components ng kanyang fuel pump. Ngayon, ang problema kasi nito is kapag siya po ay tumatakbo na, namamalya-malya at minsan ay namamatayan pa. Okay. Ngayon, history. Okay, so back history muna tayo. Nadala na sa amin to dati. Okay, so inayos namin to kasi nangyari is matagal siyang natenga and napanisan na siya ng gas. As in, ito makita nyo, 2,000 kilometers, ito yung itsura ng kanyang fuel pump. Okay, so medyo malinis na nga yan ngayon. Pero ito makita nyo yung filter. Ayan, so nasira na. Kasi sa sobrang katagalan na nababad sa panis na gas, adulterated. So asahan mo na na meron siyang mga parts na talagang masisira. In fact, ito ni-repair na natin. Ngayon, medyo nagagamit na ng customer. Pero yun nga, sabi niya namamatay-matay daw minsan. Okay, so ito may papakita lang ako sa inyo. Ito hindi namin ito napansin nung una. Napansin ko lang siya ngayon na binuksan namin ulit at dinismantle namin. Ito, ayan. Crack. Oh, ha? Crack. So makita nyo medyo may kalawang pa yung crack, no? So indication na medyo matagal na rin naman. Okay? So ito, example to ng mga problem na hindi mo kaagad malalaman yung pinaka root cause. Okay? So dito pag humina yung pressure, unang pagdududahan is yung fuel pump motor. Pero kanina kasi, pinandar ko to, yung fuel pump motor mismo, eh maganda yung tunog niya, ayos pa naman yung andar niya, kaya sabi ko parang may mali. So yun nga, nung dinismantle ko yung pump, ayan, so yan yung bumuho sa akin. I don't know if issue ba ng Vespa to kasi may mga nakikita ako sa online. Nag-search ako sa internet, maraming nagpo-post nito. Pero baka isolated case lang. Pero nagtataka ako bakit nabasag to. Okay? So hard plastic yan, pero maybe lang, no? Ang theory ko dito is baka sa katagalan, eh rumurupok siya. Kaya ayun, nabibiyak. Kung medyo mataas yung pressure, baka itong part na to is mahina siya kaya hindi niya na-withstand yung pressure kaya siya nag-crack. Hindi naman yan makakrack basta-basta eh, kasi nasa loob to ng pump, secure naman to. Okay? Hindi mo naman pwedeng sabihin na vibration kasi nga 2,000 lang yung tinakbo. Parang Napakahirap ng paniwalaan. No? Pero anyway, ayan, makita nyo naman, if ever maka-encounter po kayo sa Vespa, i-check nyo po ito, lalo sa mga ganitong unit. Okay, baka lang maka-encounter kayo ng same issue na bumababa yung pressure ng pump dahil po meron siyang leak sa ilalim. So, andito kasi yung part na meron siyang, andito yung motor tsaka fuel pump pressure or fuel pressure regulator. Okay, so check nyo po yan kasi possible na pwedeng dyan manggaling. So, konting kaalaman lang mula po dito sa amin sa EMILCUSTOMZ and Skill Garage. Have a nice day. God bless. Peace.